Zombie Apocalypse.
Hello guys, it's me, ThirdGamers, and welcome to my gaming channel. And today, I will play The Floor is Lava, kung saan ang floor namin is magkakaroon ng lava. Eh, may kamukha tayo dito. Ang taba nga ng baboy. Ang daming bacon hair dito. Spectate tayo. Tignan natin sila. Tignan mo, ganito yung mangyayari. Mapupunta kami sa isang lugar na mapupuno ng isang lava na hugis box na yan. Uy, nandito kami sa mansyon. Saan to? Grabe mansyon to ah. The floor will become lava in 10 seconds. Grabe, 10 seconds lang. Kailangan natin mabilisan natin. Akyat tayo dito, akyat. Ang dilim naman dito. Pwede ba akyatan dito? Oh no, dead end. Wala na tayo maakyatan dito. Nasaan ba yung mga tao dito? Ayun sila. Ay, naakyat sila dun, no? Sasama ko sa kanila. Point. Yan, akyat dito, akyat. Yan, very good. Siksikan kami dito. Guys, please. Ay, ang baho ng hininga. Uy, yung hininga nyo, ang baho. Grabe yung mga hininga nyo, ang baho, ah. Wait lang, talikod tayo. Ang baho ng hininga, hindi ko maano. Hindi ako makahinga. Ay, nilaba dyan na. Oh, patay si ano. Sino yung namatay? Si Amara namatay, oh. Kawawa naman si Amanda. Yun, nakasurvive tayo. Survive, survive, survive. Tatlo lang pala kami nakasurvive. Sino to si Bacon? Ang ganda ng buhok, oh. Smiley. Kung napapansin nyo, guys, nakasalamin ako kasi nabulag ako. Ang lakas kasi ng araw, eh. Ano to? Parang pyramid to, ah. Akyat tayo dito. Uy, may coins, may coins. Katulad pa to ng buhok ko, ah. Uy, may diamonds. So, akin to diamonds. Diamonds. Sarap. Diamond. Ako yung nakauna sa diamond, eh. Para saan kaya yung diamond na yun? The floor is lava for 27 more seconds. Grabe, ang tagal naman ng lava. Nakaakyat na kami sa taas, wala pa rin yung lava. Bakit ang daming bacon hair dito? Gusto niyo bang kainin ko kayo? Ano mga bacon, ang sarap kaya ng bacon. Palaman sa pandesal. Uy, ano yun? Grabe, uy, grabe. Yung lava, inakyat kami. Ano yun? Ang daya naman ng laro. Ayun, nakaligtas. Survivors, ThirdGamers, S4.
Ilan kami? 2, 4, 6, 7 lang kami nakaligtas. Next round will start in 2 seconds. Saan tayo dito? Ito, may dragon. Special dragon pen. Dito tayo sa dragon. Ito ang gusto ko. O, saan nandito? Sa kastilyo tayo. The floor will become lava in 4 seconds. Doon tayo, 4 seconds lang. Yan, bilisan natin. Takbo, takbo. Mga baconer, takbo. Ay, dito tayo. Ay, iniwan tayo nun ah. Sige, dito kami. Ayun. Ang cute nito. Hi tayo, hi. Hello. Hello. Hello, hello. Oh, ang daming girls dito. Tatlong girls. Uy, yung laban nakaakit na. Uy, nag-hi siya sa atin, oh. Hi. Sabi niya hi, oh. Voting will end in 4 seconds. Saan tayo dito? Dito sa electric tower. Ano to? Uy, akit, bilis, akit. Uy, ang taas na itong electric tower, oh. Baka makuryente tayo niyan. Ah! Nangyari? Wait lang. Kailangan natin mabilisan. Visit. Mga ano to ah. Paepal, oh. Oh, nahulog. Bacon na rin kasi eh. Ulam na siya. Oh, gabi, anong nangyari? Nanginginig na ako. Nanginginig ko ang katawan ko. Oh, anong nangyari? What happened? Oh. Huwag kang manginginig. Huwag kang, oh, oh, oh. No, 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 no. Huwag kang babagsak. Stop. Oh. Slowly but sure. Uy, ano yun? Ang daya nun ah. Gusto tayo hulog nun. Ano to ah? Masama to? Uy, hinarangan niyo yung daanan, oh. Kailangan natin muna dito. Hulog natin to. Pwede ba manulak? Uy, hinarangan nyo. Tulak natin to. Uy, ang baho ng hininga mo. Hinarangan niyo si Bacon. Tulungan natin si Bacon. Uy, Bacon, akit bilis. Wow, ang daming girls ah. Tatlo. Oh, grabe. Talon tayo. Oh, talon, talon. Talon, talon. Oh, sarap. Ang sarap. Nabutas yung ano ko. Ay, grabe. Ang sakit ng paa ko. Bumagsak tayo sa pinakamataas na tower dito. Ano to? May kutsilyo pa to. May ano ka pa, alaga ah. Baboy. Sino yan? Si Peppa Pig? Ito, sa ship. Oh, sige, dito maganda to. Yung barko ni Captain Hook. Ay, grabe talaga yung naharangan ako. Sige, akit din tayo dito. Ay, ang baho ng puwet ni Bacon. Hoy! Ang baho ng puwet mo. Pinapamoy pa ako ng puwet nun. Grabe yun si Bacon ah. Saan ba yung mga tao dito? Kailangan, uy, akit din tayo dito. Uy, uy, muntik na, muntik. <gasps> Grabe, muntik na tayo dito. Akit, oh, ala, nahulog. No, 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 no. Ay, namatay. Pasneya mga hator yan, no? Uy, tinulak pa ako ni Bacon, no?
Tignan nyo guys, yung barko nilamon na ng lava. Oh, nawala na, hanggang dun lang, boring. May mga pupo na nahuhulog oh. Grabe yung mga pupo yan, nahuhulog. Sino ba to talon na talon? Ang sakit ng ulo ko. Uy, ang kulit mo ha. Ang pangit ng pangalan mo, aw aw. Siguro aso to. Oh. Dito, ay. Snow OB, maganda yan, malamig. Ang init pa naman ngayon. Kaya dapat, dito tayo sa Snow OB. Yan, bilis. Ala, ang hirap naman nito. Ano to? Grabe, mahirapan tayo dito. So, slowly but surely. Dahan-dahan lang. Uy, sumistop ka pa dyan ha. Ano to? Ala, saan tayo dadaan? Paano to? Saan tayo dadaan? Ala, hindi umakyat. Ang daya naman yan. Di ba klaseng laro to? Ang daya nun ha. Naglagay sila ng laruan. Ay, ng hagdan pala. <laughs> Naglagay sila ng hagdan para lang ano, hindi ka mamatay kami doon. Grabe yun ah. Nilamon na sila. Siguro walang nakaligtas dito. Walang nakaakyat eh. Grabe yung daya. O diba? Nobody survived. Next map, volcano. May bulkan pa dito ah. Ano yun, uulan ng siopaw? Yung mga pusa, ginawang siopaw, kawawa eh. Uy, may ginto. Oh, nakapulot pa ako ng pera doon. Ay, gagi, nakalimutan ko, akyat pala. No, akyat. Nakalimutan ko umakyat. Mukha kasing pera eh. Yan, inuna mo pa yung pera. Okay guys, take look at yung bulkan. Nilamon ng The Floor is Lava. So hanggang dito ko na lang guys, tatapusin ang ating video. At kung nagustuhan mo ang ating video, ay huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Yun lang. Bye-bye!